The ICC has issued a warrant against Senator Bato Dela Rosa.
Hindi ako natatakot. Bring it on. Basta ako, handa lang ako na just in case mag-issue sila ng warrant of arrest laban sa akin, laban sa amin, I am ready to challenge them before the Supreme Court. Hihingi ako ng, I will seek judicial relief from Supreme Court if indeed itong ICC ba talaga ay mayroong jurisdiction sa ating bansa.
I have it on good authority kasi public interest ano to, program to, that the ICC has issued a warrant against Senator Bato Dela Rosa.
Oo. Tama, tama. Warrant of arrest.
Warrant of arrest.
At yan ay
Warrant of arrest. ICC to, no? International Criminal Court, ano?
Ombudsman, sinasabi mo nga kahit na wala na yan sa iyong current jurisdiction as ombudsman, di ba ito ay public interest? So yan ba ay confirmed na, Ombudsman?
I think so. I would say so. Na I have it on good authority na may nakipag-usap sa akin kanina na kaya na-late ako eh, may binalita lang
Oo. Oo.
Oh,
sa akin.
Oo.
nagtrabaho ka muna. Oo.
Oh, trabaho muna. Oo.
<laughs>
So paano ba ang
Hindi.
Hindi kasi ano yan eh. Ngayon, ang proseso kasi niyan,
Oo.
Nagbago.
ano na, bago na kasi nung October 1, naglabas na ng new rules on extradition ang Supreme Court.
Nagbago. Nagbago.
Ang Supreme Court, okay.
So this is an extradition issue.
Extraditable, ano to, offense.
Extraditable offense.
Offense? Oo.
Oo.
Kasi I remember recently yata merong
Ang tawag dyan kay Senator Bato would be an extraditee.
Extraditee.
extradite.
Ah.
Oo.
Parang may inisyong guidance ba o decision o rules
Hindi, rules. May bagong
Rules, rules.
yung Supreme Court, di ba, tungkol dito?
rules na ang Supreme Court tungkol dito. Oo. Para malinaw na lahat.
Unextraditable extradition cases.
Oo.
So ito papatak as an extradition case.
Oh, yun ang lalabas dyan.
At the government to be able to implement this, dapat sundin
Oo.
Yung na bagong
yung nasa guidelines ng Supreme Court na bago.
Yes. Oh, kasi nga, hindi na tayo member ng Rome Statute.
guidelines.
Oo.
Wala na tayong treaty with the ICC.
ICC, yes.
Although we respect the ICC as a legitimate foreign court.
Was a body.
Oo.
Yan, magre-request na sila ng extradition.
Okay.
Doon na tayo papunta.
So ano naman
Ang mangyayari dyan, they will have to file it with the DOJ through the Office of the Chief State Counsel.
Oo.
Sila ang mag-uusap and the Solicitor General will be called to represent the government here.
Meaning ICC.
Yung ano tawag doon?
ICC will be the one filing.
Ano ang tawag doon
Oh, filing. Oh.
ICC.
kung extradite?
Email request yan eh. Email request.
Kung
Oh.
Oo.
So,
extradite si Senator, oh, yung requesting party.
requesting party.
ICC.
Oh, yung ICC.
Oh, ICC ang requesting party.
So
ICC ang ring.
Oh.
they will have to pass dun sa mga channels na at based on the guidelines and rules recently issued by the Supreme Court.
Guidelines, yung guidelines, yung rules
Yes.
by the Supreme Court.
Oh.
Ayun.
Ngayon, ang tanong ko naman, siyempre, di ba, just to be kuan, ano naman ang legal na mga proseso na pwedeng sundin ni Senator Bato?
Senator Bato.
Siyempre, he will have to, ano, he will also have to follow the rules.
Yung Supreme Court.
Oo.
Supreme Court.
Basta may request sa kanya, he will have to appear.
Pwede niya i-contest.
Oh, but he will have to appear.
Yeah.
Okay. So, hindi naman
Oh, para to defend his rights. Oh.
Oo.
yung abrupt na, 'di ba, bigla siyang
To protect his rights.
And then
arestuin.
Hindi.
Hindi na pwede 'yon.
may process, may process.
Dahil doon sa bagong kinlarify ng Supreme Court.
The bagong rules ng Supreme Court. Oh.
So kailangan ng sundin yung mga 'yon.
Yes.
Oh.
Oh, with the new Supreme Court circular kasi, ay, nag-provide na ng procedure So, ito, proseso.
Oh.
May bagong proseso na inilatag ang Korte Suprema.
Oo. Oo.
Ito susundin ngayon.
Oh, wala nang ano, wala nang hulaan.
Oo.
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 So, wala nang question.
At ngayon, eh, ang maraming naglalaro, at tama-tama, nandiyan si Ombudsman at ito si IG.
Hindi na, wala na mga ano. Oo.
Di ba? Eh, marami kasing hindi masyadong kumbaga masyadong nalilinawan. Doon sa hindi na tayo miyembro ng ICC pero pwede pa ding mag-request yung ICC ng gano'n.
Oh.
Bakit pa po pwede yung gano'n, ha? Ombudsman, IG?
Meron tayong batas eh. Yung batas natin, Republic Act 9851, recognizes foreign bodies that may take cognizance of cases that are triable here and triable there.
Oo. Oo. In other words,
Under international humanitarian law, di
Oh,
Humanitarian law.
ba?
under international humanitarian law.
Oo.
yung kaso na ibinibintang kay Senator Bato ay krimen din dito sa ating bansa.
Yes, oo.
Oh, ito rin yung ano, kalakip to ng kaso ni dating Pangulong Duterte.
Yes.
Oo.
Ikaw ba, Senator, hindi ka nangangamba dun sa pagpasok ng ICC sa bansa natin? Hindi ka ba natatakot?
Hindi ako natatakot. Bring it on.
Senator, to this day, wala po kayo natatanggap na invitation letter?
Bring it on. Wala, wala, wala.
Because last time we spoke to you, sabi niyo po, ay yung tanggapin yung calls.
Tawag.
Oo, wala.
Pero,
Siguro nagsawa na sa kakakontak sa opisina ko.
so wala na tumatawag.
Hindi na. Wala na tumatawag. Wala na tumatawag.
Pero sa letter, wala din po. Walang invitation.
Wala na rin. Wala na rin. Huminto na sila. Lalo na ngayon na pinaghahabol na sila ni President Trump sa US, di ba? Yung mga ICC. Wala na. Hindi na sila nakikialam kasi sabi ni Trump, lahat ng mga nagpa-facilitate ng pagpasok ng ICC investigation sa US at saka sa allied countries niya ay ipapa-revoke niya yung kanila, ipa-cancel yung visa sa US at saka ipa-freeze yung mga ari-arian sa US. Kaya siguro wala, tumahimik na sila.
So tingin mo tapos na yung problema sa ICC?
I can never say that because hindi ko man hawak yung ICC talaga eh. Basta ako, handa lang ako na just in case mag-issue sila ng warrant of arrest laban sa akin, laban sa amin, I am ready to challenge them before the Supreme Court. Hihingi ako ng, I will seek judicial relief from Supreme Court if indeed itong ICC ba talaga ay mayroong jurisdiction sa ating bansa.